Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Masarap maglaro sa ilalim ng buwan. Pagkabilang kong tatlo, nakatago na kayo.
BARI BARI APU, BARI BARI APU, BARI BARI APU. BARI BARI APU, BARI BARI APU.
Maawa na po. Maawa po kayo. Huwag po. May pamilya po ako. Huwag po.
Isa, dalawa, tatlo.
Mga kabarangay, maghanda-handa na po kayo. Mamaya ay may paparating na masamang panahon. Malakas na kulog, kidlat, hangin, at ulan ang mararanasan natin.
Oy, Ron!
Benita! Wait lang. Oh, laro tayo mamaya. May kan.
Ayan ka na naman eh. Mamaya titignan ko kung papayagan ni Itay.
Kamusta pala school nyo?
Eto, pagod, nakakabanbanog. Ang dami na ng mga assignment at project na pinapagawa ni teacher.
Halata nga dyan sa buhok mo eh. Mukha ka ng bruha.
Talaga ba, ha?
Oh!
Ay, napo. Benita, anak! Umay ka man ditoy. Tama na muna yung laro. At ikaw naman, Ron, umuwi ka na. May ulang malakas na paparating, sabi ng mga tanod. At baka mamatanda kayo pa ditay. Benita, anak! Yellowstone!
Tay, mangan tayon!
Wen, anak. Ano ba niluto mo, Basang? Naimas da ito, ya. Ay na. Sarap ah.
Tay, okay ka lang? Apay nagado. Isa, dua, taklo. Parang nanganganak na yan, Tay.
Ay naku, Basang. Masyado ka naman. Siyempre, nagtatrabaho, nagsasaka. Alam mo ba, ito ang tunay na marka ng isang magsasaka.
<laughs>
Ano ba yan? Wala na namang kuryente. Nagpudot. Hay, Basang. Alam mo na ba kung ano nangyari kay Ka Eddie mo?
Oo, Tay. Dadakpin kang engkanto.
Ha? Ano ba naman bata ka, ha? Aatakihin ako sa puso sa ginagawa mo na yan, ha? Kumain na tayo.
Ang sarap talaga ng niluto kong baka. Yeah! Joke lang. Nilagang gulay pala. <laughs>
Ikaw talagang bata ka, ha? Ang dami mong alam. Sige na, kain tayo.
Basta dyan. Papaligiran na kita. Pilita. Kung di ko lalabas dyan, mapipilitan ako pumasok dyan sa loob. Isa. Dua.
Ang ingay mo.
Tara na kasi.
Saan pa tayo pupunta?
Doon. Basta tumama.
Oo na, ito na.
Siguro naman eh, nabalitaan mo na yung tungkol kay Mang Eddie.
Uy, haan ka di ah. Huwag naman ngayong gabi.
Anya ka di aya. Tayong dalawa lang naman. Oh, eto na nga. Narinig ko kasi sila Aling Lusing kanina. Pinag-uusapan nila yung biglang pagkawala ni Mang Eddie. Eh, nako. Panigurado. Kinain na ng kaab yun, no. Uf, buteng.
Mamati na kumat. Kinain agad. Hindi ba pwedeng kinuha muna?
Eh di sana kung gutom lang yung kaab, naunang kinain yung kambing at saka kalabaw nila Mang Eddie.
Yung kunada, si Kaab daw ay malaki, malakas, di napipigilan.
Tigilan niyo na po ako.
Tsaka ginagamit daw niya yung malaki niyang boses. Pagbanta tsaka panakot sa mga magtatangkang lumagpas sa puno ng mangga ni Aling Lusing. Tsaka narinig ko din daw na kung sino daw ang mga kumikentro sa kanya, di daw nakakabalik sa pamilya. Di siya naaninag sa araw kasi nagbabalat kayo. Kinukuha ang tiwala natin. Nagkukunwaring isa sa atin.
Madik kaya dun. Pwedeng iba na lang pagkwentuhan natin.
Anak adi, tao ang kinakain ng kaab. Tsaka naninira to ng mga patanim. Para maging patibong, tsaka hahanap siya ng mabibiktima.
Ang dami mo talaga nalalaman, kaya nga kwentong barbero eh.
Ah, basta, anak kadiya mo. Pag daw may nagpa-brown out, may nawawala.
Tara na nga!
Eh, sige, tara na. Sa likod at pantalon ni Mang Eddie to.
Tay! Tay! Nanay!